Nitong Lunes ng hapon, guest ang Barda sa Fast Talk with Boy Abunda, at gaya ng inaasahan muli na naman silang nagpakilig.
Chikatezz today.
Ibang level na talaga ang pagiging malapit nila sa isa't isa, kaya naman hindi talaga mapigilan ng Barda fans na magdalulo. Sobrang bagay naman kasi talaga ang Barda, at pag magkasama sila mayroon kang mapapansin sa kanila. Sa puso lamang nila tinatago, ngunit sa mga mata at kilos, di na kayang maitago nina Barbie Forteza at David Licauco. Iba ang saya nila pag magkasama. Yung tawa nilang sila lang ang nagkakaintindihan.
Hindi mo ba ako? Ngayon, hindi na, hindi na.
Malagkit ang tinginan nila sa isa't isa. Wagas pareho kung magtitigan. Kung tumitig si Barbie kay David, para bang wala siyang nobyo, yung titig na may pagsuyo. Yung titig naman ni David kay Barbie, punong-puno ng damdamin, titig ng nagmamahal. Ang sweet at caring nila sa isa't isa.
Pareho silang masaya, at hindi maitago ang kilig, sa tuwing nababanggit ang pangalan ng isa't isa.
Nakita ko yung maturity niya and improvement as an actor. So I can't wait to see him as Hiroshi.
Ano ang unang impression mo kay Barbie Forteza? Bakit ka nangiti?
Mga pagbabatuhan nila ng feelings.
Tayo!
I look like the one you like?
Yes.
Yes!
Parang ano, you look like,
Oh.
akin ka.
Ganon?
And baby, pakibasa nga.
Hi, Barbie!
Ako naman, ang favorite ko. Nako.
Nako!
Ikaw.
Hindi rin maikakaila sa mga kilos nila, na may pagtangi sila sa isa't isa. Kapansin-pansin din, kung sino ang nagsasalita, talagang nakikinig ang isa, showing respect, interest at paghanga.
Chikatezz Today.